Yo, magandang buhay guys. Ako si Kuya FLOR. So, yan. Papansin nyo, medyo pawis na pawis ako ngayon. At uh, yung kaninang view, eh, medyo nasa taas tayo ng isang uh, exclusive condominium dito sa Quezon City. So, yan, uh, kanina, may tropa na tumawag sa akin. Eh, kung gusto ko daw mag-sideline. So, yan, nandito na nga tayo sa isang condominium. Akala ko sa baba lang. Ayun pala, napakataas. So halos rooftop na itong kasunod na to. Kumbaga helipad na. Kaya guys, ito, umpisahan na natin yung ating sideline. Sana maganda-ganda yung bigay sa atin dito. So tara, samahan niyo ako. So yan na nga mga kuya at ate, kung nakikita nyo, view po ito nung uh, almost rooftop na po ng exclusive condominium dito sa Q C. So siyempre, iwasan natin mabanggit yung pangalan ng condominium. Baka mamaya dumugin nyo ako dito eh. Kaya, ano muna, secret muna. So, ayan, dito tayo ngayon sa thirty-third floor. So, halos rooftop na nga. Ito na yung pinakamataas na floor dito. Nakikita niyo yung mga building. Ayan, so ang ganda ng view. So, ayan, parteng Quezon City, Makati. So, halos paikot. Nakikita natin. Antipolo. So, ayan guys. Gaya ng sabi ko sa inyo, sideline muna tayo. So yan, kung mapapansin nyo, may mga ilaw na nakabukas. Itong sinasideline kasi natin, eh, isang sikat na uh, personalidad. So siyempre, secret uli. Hindi ko pa rin sasabihin sa inyo kung sino. Pero napakaswerte natin kasi nagtiwala siya sa atin para, oh yan, nakikita nyo ako, hello guys. Para linisan tong uh, spa niya. So ito po, kaya nakikita nyo may mga ilaw-ilaw. So yan. So ang daming ilaw dito. Sobra. So yan, nakikita nyo. Andun yung isang tropa ko na nag-imbita sa akin. Yan, si Brad Jun. So, pare, kaway-kaway naman dyan. Ayan. Si Brad Jun, kami ngayon magkasama. So kung nakikita nyo, sobrang ingat naming uh, pinupunasan tong mga ilaw na to dahil talaga mamahalin. So yan guys, abangan nyo pa yung mga susunod na ibablog ko sa paglilinis nitong sideline na to. Dahil spa pa lang to. Kung mapapansin nyo, grabe ang daming ilaw. Spa pa lang tong kwarto na to, kaya siguro marami pa tayong kwartong pwedeng pasukan. So yan guys, abang lang sa susunod kong vlog. So see you. Don't forget to follow my page guys. Ako si Kuya FLOR. So yan.
Yan po yung napakagandang view dito sa taas. So see you guys. Pa-like lang po, share and uh, subscribe po yung channel natin. Sa mga susunod pang vlog, abangan nyo po. God bless po.